Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Hindi lang pagturo at pagbigay kaalaman sa mga kabataan ang pangunahing obligasyon ng mga guro sa mga mag-aaral. Sila din ang tumatayong mga magulang sa loob ng paaralan. Sila ang nakakakita ng kung ano ang mga pangangailangan ng mga bata na dapat tutukan maliban sa kanilang mga magulang. Pero katulad ng mga ordinaryong tao, ang mga guro natin ay may mga sarili ring mga personal na problema. Dahilan para minsan ay hindi rin sila nakakapagtimpi kapag mapuno na sa mga pasaway nilang mga estudyante. Noon ay normal sa mga eskwelahan ang mapingot, mapalo ng stick, at minsan nga ay masuntok pa ng mga lalaking guro ang ilang mga estudyante. Hindi ito iniinda ng mga batang eighties o nineties noon dahil para sa kanila, kasama ito sa pagdidisiplina. Pero ngayon, iba na ang mangyayari kapag nagreklamo ang bata na sinaktan ng kanyang guro. Pero kahit na nagpipigil na ang ilang mga guro na sumobra sa kanilang pagdidisiplina sa mga bata, ay hindi pa rin maiwasan na meron talagang pangyayari na siyang magpapahamak hindi lang sa mga estudyante, kundi pati na rin mismo sa kanyang teacher. Ito ang nangyari sa isang katorse anyos na mag-aaral na mayroon lamang simpleng pangarap. Ito ay ang maging isang magaling na mekaniko balang araw. Hindi inaasahan ng mga magulang ni Francis J. Gumikib na ang simpleng pangarap na yon ay hindi na pala matutupad matapos itong sampalin ng kanyang teacher na nagngangalang Marisol Sison, isang teacher sa subject na Filipino sa Peñafrancia Elementary School sa Antipolo City. Ayon sa ginawang investigasyon ng mga pulis, nangyari ang insidente noong September twenty, twenty twenty-three sa loob ng kanilang classroom nang biglang mag-ingay ang mga kapwa-estudyante ni Francis at nang kanya itong sinumbong sa kanilang teacher ay sinabihan siya nito na kung gusto niya bang sumali sa mga nag-iingay na yon, sabay hawak sa kwelyo ng bata at biglang sinabunutan at sinampal na tumama umano sa tenga nito.
Sabi po ng anak ko, "Teacher, teacher, ang iingay po nila." Sabi nung anak ko, sabi, sabi ni teacher, "Gusto mo pati ikaw makisali ka rin?" Sabi ni teacher. Tapos nung naupo siya, binalikan siya ni teacher, hinila siya sa uniform. Tapos nung hinila sa siya sa uniform, sinambunutan siya. Pagsambunot sa kanya, sinampal siya.
Kinumpirma ito ng isa sa mga kaklase ni Francis na nakasaksi mismo sa ginawa ng kanilang guro.
Galit na galit na po kasi yun eh. Siya inano, Hinampas dito sa ano.
Hinampas agad?
Tapos sinabunutan. Paiyak na po kasi yun. Paiyak na po siya.
Tatlong araw pa raw na nakapasok sa kanilang paaralan ang bata kahit na may iniinda na itong pananakit ng kanyang ulo, mata at tenga. Nang hindi na niya ito nakayanan ay kaagad na siyang isinugod sa ospital noong September twenty-six. Pero nitong Oktubre tres, twenty twenty-three ay tuluyan ng pumanaw si Francis na ang tanging pangarap lamang ay maging isang magaling na mekaniko. Dahil pala sa lakas ng pagsampal ng teacher sa kanya ay may namuong dugo sa kanyang ulo. Rason para ito ang naging dahilan ng kanyang pagpanaw. Ipinakita ng teacher sa pulis kung paano daw niya sinampal ang bata ng hindi naman kalakasan. Ito ang sinabi mismo ng pulis na kumwestiyon sa nanampal na teacher.
Ang sabi po ng teacher, hindi naman daw po niya sinampal o tinampal. Pero yung action na ginawa niya kanina nung idinemo niya is, ginanon lang daw niya yung bata. Apo.
Hostisya ngayon ang sigaw ng pamilya ni Francis J. Gumikib kahit siguradong hindi maninais ng teacher na ganun kalala ang mangyayari sa kanyang estudyante bunga ng kanyang pagsampal. Pero klarong-klaro na nilabag nito ang batas sa Family Code na corporal punishment o parusang makakasakit sa katawan ng bata. Bawal din sa DepEd Child Protection Policy ang kahit na anong klaseng pang-aabuso. Nasa pamilya na ngayon ng batang desisyon kung talaga bang paninindigan nilang mapanagot ang teacher na sumampal sa kanilang anak o magpapaareglo sila at kalimutan na lang ang nangyari kay Francis J. Ikaw, sa tingin mo ba'y dapat nang tuluyang iakusa ang teacher na nanampal? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.